Morning! Dagko na ang ampalaya. Bisan walay anhi-anhi oh, walay duaw-duaw. Karon lang ko nakaanhi dinhi kay wala mi naglakaw. Unya atong batong daghag bunga. May ampalaya pa dito, guys. Oh, dako na siya. Naa pa dinha oh, naibulak ang batong. Unya ang atong litos dinha oh. Ako na nagipasagdan, guys. Nagpasagdan na lang nako na dinha. Dito ra ko nanguha sa pikas. Unya guys, malipot ta sa pikas, lipot. Lipot. Oh, ang batong na ay daghan bunga. Kuhaonan, kuhaonan na ang mga batong oh. Kuhaonon na. Yang atong kuan oh. Ah, ito pa na pitsay. Og ang dagko na to, guys, oh. Ang unsa ni siya, patula. Dagko na ang patula. Hala, ko nagdahom, guys, ba nga kuan ba kanang inani na ba ang akong ampalaya oh. Kadaghan mi tugnaw kaya kaning akong mga kamunggay di na ako ni pangputlon. Tabang ni nga kanang kuan ba makatabang sa pagkuan sa ampalaya. Napay ampalaya oh. Napa didto, guys, oh. Na nikatay man gud siya sa kuan. Nikatay siya sa kamunggay. Kaya yun oh, atong mga pitsay dira. Unya kini, guys, oh. Ang batong ni dako ra gyud siya, guys. Ni dako ra ang batong oh. Kaya yun, ang saya-saya. Maran na itong kalipay, guys, no. Stress reliever gyud ang pag nakay tanom. Yan ay lain nga kuan mo ni siya ang Baguio beans oh. Kuan na siya, guys, Baguio beans dai ni. Unya na pa atong batong dinha, guys. Daghan og bunga. Pero next week ay ugma magtugnaw mi, pero dili siguro below 32, below freeze, dili ra ni mamatay. Oh. Ang atong sayote wala pa siya namunga. Kaya yun, guys, makalingaw talaga pag nai ano kuan, guys, makalingaw, guys, pag naitanom. Stress reliever jud ang kuan, guys, kanang naitanom jud oh. Manguha panguha na ko ni, guys, kay lami ni siya ikuan, guys, kanang magluto bitaw kag bukog sa baboy, kanang mga buto-buto. So yun guys, manguha ta. Pag ako, guys, mana lang ko sa kumbana nga 5 minutes lang. Di ko ma 5 minutes dire. Mana dili siya mo na let's go. Don't go to your garden kasi dili ko ma 5 minutes dire. Kay makalingaw man gud, labi na daghan bunga, hala ibot-ibot. Harvest harvest. So yun guys, magkuan ko, guys, kanang magluto ko og Kuan kanang buto-buto sa baboy, guys ba. Kung haan nato ni oh, kadaghan ako nag-harvest aning kuan, guys, pitsay. Oh, lami na kay si kuan sa pitsay, guys. Lami gani sa laron. So yun. So nakoy pitsay dito sa kuan, guys, nasa paso. Nagbulak na siya. So di wa na ko gikuha ang dahon kay ako siyang pabulakon para ano, guys ba, nako itanom. Unya guys, ano karon nga month magpalit na kog mga pangtanumay. Ala, naibot na naibot man siya oy. Naibot, ibalik. Nana akong bana nga magpalit na daw og pangtanumay karon nga man kasi pag sa January na ka, kuan, late na kay ka. Late, late na daw nga winter pa man na oy. Anak ko na sige. Pero wa man ko kuan, wala man ko ipaliton eh. Kaya ang akong itanom dinhi, guys, nagplano ko kay na ako'y katong kuan, nalagi ko'y balanghoy. May ako itanom dinhi. Itanom na ko ang balanghoy dinhi. Kay kuan kanang daghan-daghan biya to. Ya dinhi ba, dinhi sa kuan, inside the box lang. Dinhi sa di man daw ni raised bed, ang but lang sa akong bana. And kabalo mo guys, nag-sweet, nag-jacket ko kay tugnaw man oy. Hala, nainit man apa ko'y talong dira oh. May talong dira. So yun guys, oh, laoy lipaya kay nako oy nga nana ko'y kuan na mga ampalaya. Pero atong sili oh, pangharbiso nako na siya i-dry. Unya atong kamote namatay jud, guys. Patay jud ang kamote. So mala guys oh. Ila na ang nahitabo sa atong garden pag ano talaga magpatugnaw na. Pero nalipay jud ko kay naa pa ko'y nakuhang kuan kanang sani pitsay. So yun guys, ang alam bayabas oh, tambok gid ang bayabas. Pagkatambok sa bayabas, way bunga. Di nila tataman guys kay di paningot ko ay init. Dili ko manubig, nagulan mi ka. Kano sa mi nagulan, murag moist pa man ang kuan niya soil. So yun guys, hindi tataman. Salamat guys sa inyong tanan. Bye bye.